Ara po yung ating nahuli mga kaparmbin, oh. Yan, dami po. 2 kilo pong mahigit yan, oh. Mga good size na po mga kaparmbin, yung tilapia. Ara po yung ating nahuli, oh. Dami po. Andito po tayo sa may sapa po natin, sa likod po ng bahay. Dito na po tayo maglilinis para po mas mabilis. Ating kakaliskisan na po lahat. Ating ipiprito po mamaya. Bahala na po si mami kung anong luto din. Hindi po mabilis ay. Yan, oh. Kakaliskisan lang po natin din. Ay, nakakatuwa po mga kaparmbin yung panghuhuli kanina. Yan, ang saya po ng mga bata. Makakawala pa po. Kada ano po yan eh. Kapag ka nalawit po yung kawil ay may nasimbad po agad. Tuwang-tuwa po yung mga bata, pati po si mami. Ang ganda pong dumayo doon. Para maka-experience po. Yung atin po sa kabila ay ano, hindi po makakaigi kapag ka walang bantay. Ayun po, palaisdaan ni Tito Angko ay doon na po sila natira po sa ano, mismong kalapit po ng palaisdaan. Kaya hindi po nawawala yung kanilang mga alaga doon. Ang the best po talaga yan, ano, nasa malapit po sa bahay. Lalapad na rin po ay, oh, yan. Ating ipiprito po mamaya. Panghapunan po. Siguro man po yung magkakaigi itong ating fish pond po sa may tabing bahay. Ating babahog-bahogan na lang po. Siguro man po hindi mawawala yan. Nakaisa na po tayo, oh. Talaga pong ano, sariwa. Ayan, napilantik. Ayan nga. Are po, huli na po natin ano, oh, lilinisan na si mami. <laughs> Ano po, pakain ng baboy doon, naglinis na po.
Linis.
Are po, oh, yan dami, oh. Kasarap ang pamprito po, are. Ayan, ulam natin.
Para ka nang nanalap ah.
Kakatuwa po ay mamiwas, ano.
Ano luto arit? Prito lahat.
Pwede pa ngayon, nakalaki.
<laughs> Yung atin po ay hindi nakalaki sa kabilang ilog. May pang bumili po ay, kaysa magpispan ata ah.
Nilagay po namin noon ay gantong kalalaki.
Oo.
Mga ganyang kalalaki, pwede nang prituhin. Dapat expected namin nung na ay gantong kalalaki.
Ngayon,
Ay, hindi pala po nalaki. Naliit. Garni na lang. <laughs> Nakuha namin.
bagkus maglipon si Milya.
<laughs> Hindi pala yun nalaki, naliit.
Wala po yung kabilang ilog. Pero ay ano, pero may similya ngayon.
Dapat po pala talagang tinutulugan.
Nasa tabing bahay po kung
Yun nga po pinamiwasan namin ito, oh. Hindi na rin daw naalis doon sa kanyang bahay.
po kayo magpipispan talaga, may bahay po na tutulugan ninyo sa gabi po.
Hindi pwedeng, oo. Sa gabi.
Sayang laang po pagka malayo. Pero yung ating tubigan po, may ano yun. May mga similya po ay
Yun. Baka sakali ho yun makakalaki. Gawa ng hindi po yun mahahagisan ng dala, hindi mahahagisan ng pangki.
babawi po tayo doon. May tubigan na po ay. Ah, mabibiwas man.
Masabit din yun.
Hindi. Dapat may palay.
Oo nga. Oo.
Yun po ang ating babahog-bahogan po yung ating isda doon sa ano, pispan po doon.
Natira.
Bahala na po uli yun. Oh, dami po oh. Yan may oh. Si mami na po ang bahala dito.
Maglilinis pa akong dada.
Ang linis po. Ako naman po yung magbabahog sa taas. Lilinisan lang po ni mami.
Lagyan mo muna doon sa ref. Ay,
Ayan. Yan, mamaya na po uli ito mga FarmVin. Luluto po mamaya.
Yan, ito na po yung isda. Ako po'y bumawas laang. Eh, hindi po si Bunso pumayag na ang piprituhin ko yung maliliit lang muna. Gusto daw po niya yung kanyang huling malaki. Lalaki nga naman ang nahuli ni Bunso ay. Ayan. Ang sabi nga po sa amin kanina ay off cam. Sabi po ay ihulog daw ni daddy niya yung pusang nasa tabi niya at nang makahuli daw ng kanya. Tapos, para daw po hindi agawin yung kanyang hinuli. Sabi, Papa, Papa, hulog mo nga itong pusang ito at nang manghuli ng kanya. Inaagaw ang huli ko. Sabing ganun. <laughs> Ako'y napatawa. Ayan. Lagyan po natin ng mantika. Asbok na po ang ating kawali. Ating pong ilalagay na sa mantika ang ating isda. Yung pinakamalaking kay Bunso. Ayan. Natin sa atin. Kaya pa ng maliit dito sa may unahan. Yan.
Hindi pa po pwedeng giwasan yung amin din sa likuran at gawa ng ano. Kauhulog lang po ng maliliit na similya. Yung dati naman po ay ano, nakakaawa pang hulihin. Pero may malalaki po din sa likod. Kaya lang ay di siyempre po yung may kararamihin pa natin. Yan, babalik rin na po natin. Toasted na. Yan.
At sa paligid ng aming
Nango ko na po. Aray, ay luto na ho. Yan. At ako naman po ay magluluto ng gulay. Magluluto naman po tayo ng bulanglang na kalabasa at upo. Para naman po may sabaw. Ating pong lahok lang sa ating bulanglang ay bawang at luya, asin. Nakulo na po, lagay na natin ang kalabasa.
Ganda. Ganda.
Luto na ang ating kalabasa. Lalagay natin ang ating upo. Yan. Luto na po.
At ngayon po ay nakaluto na po si Mami ng panghapunan po natin. Ito pong bulanglang na upo, tapos kalabasa po. May mga prito po tayo ditong ano, yung isda po. Na galunggong po. Tapos ito po yung ating nahuli kanina sa fish pan yan. Oh. Naiprito na rin po ni Mami. Tilapia po. May kanin po tayo. Tapos may sausawan po tayo. Oh.
Yan. Tuyo mansi po. Kain po mga FarmVin. At tayo po ay kararating lang po. Tayo pinag-upload po sa kila inay po at itay po sa kabilang barangay. At si Mami na nga po ang nag-vlog kanina po habang nagluluto po. At gawa ng pagkalinis po natin ng ating isda kanina ay nagpakain po tayo sa taas ng ating alaga ng mga baboy po. Tapos pagkapakain po ay diretso na rin po ako sa bamban po kanina. Kaya ngayon lang po tayo nakakain. Naghintay pa nga po sila mami at sila mga bata para magsabay-sabay po. Ngayon po ay ano, anong oras na po? Ayan ah.
7:06.
7:06 po yan. Oh. Sabi niya tama po. Yan. Maraming salamat kay mami. Siya po ang nag-take over ng ating vlog me. <laughs>
Shout out naman.
Opo.
Yan, kain po tayo. Maraming salamat po sa pagkain namin na nakahain din sa ating lamisa. Yan. Salamat po. Kain na. Yan, are po, oh, sarap po, bulanglang po.
Buhatin mo lang dandahan para hindi magbitaw.
Are po ay ano, galing sa doon sa may sapa po.
Ano?
Ano, bubuhatin ng dahan-dahan?
Lagi tayong may gulay po. Tamang-tama po are. Ito pang ulam ng prito. Yan. Titikman po natin yung ating
Nalilito na ako. <laughs> Nalilito ako <laughs> sinusunod ko yung susubuan.
biniwas po kanina. Ay ito pong iba, hindi na po natin sinasauli yung ganito kalaki. At sayang naman po na ano po, nabiwas na ay may tama ang uso. Baka mas mamatay po ay.
Mamatay.
May baril.
Di ating
<laughs> Ano sabi ni Bunso kanina? Ano sabi mo?
ating ano na po, tinimbang na rin.
May baril.
Hindi. Yung isda, ba't ang dami mong nahuli?
Ay, sarap po.
Ha?
Sige, pogi ko.
Katalong-katalo po ito.
<laughs> Tanong mo, Daddy, bakit ang dami ni Bunsong nahuli?
Oh.
Bakit daw?
Ano daw, Otoy?
Malaki ang
Hindi. Bunso, bakit daw?
kasi pogi.
Yung isda daw inalapit sa kanya at pogi daw siya. Sabi ni Bunso kanina. <laughs> Kinukwento kay ate niya.
Tapos ang lalaki rin ng nahuhuli kasi malaki yung hipon.
Ang daming sumimbad po kay Otoy. Kay Bunso.
Si Bunso, pinakamarami nahuli ay.
Sarap.
Kaya salamat Noah at ang nakuha ko ay malaki.
<laughs> Mas malaki yung kay Bunso.
O di ka naman nakapamiwas.
Sabi nga ba ate, sabi ate kanina. Ay, ate, sabi kanina. Kanyang huli daw, kanyang kain. Sabi ko, kawawa naman si ate. <laughs> Walang nahuli. Wala palang ulam.
Hindi pumunta siya ng gabi.
<laughs> Hindi.
Nangilaw ka ate.
Sabi daw, kumuha daw ng ano, bigyan natin daw ng maliit na isda.
<laughs>
Isa lang daw.
Yan, ang lasa po naman.
Oo naman.
Malinamnam po.
Share na lang, ano, Bunso.
Bawal. Your blessing is together.
Maayaw ko na.
Isa pa.
Isa na lang.
Nakapamatok na yan ay nakakain na yan ng isang isda.
Ay! Si Kuya po pala kumain na kanina.
Isang isda, hindi nagkain kanin.
Ay, hindi. Ah, malutong. Yep.